Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ang pagkakatawang tao ay ang pagpapakita ng Diyos sa katawang tao. Gumagawa ang Diyos sa gitna ng nilikhang sangkatauhan sa larawan ng katawang tao. Kaya para magkatawang tao ang Diyos, kailangan muna siyang magkaroon ng katawang tao. Katawang taong may normal na pagkatao. Ito ang pinakapangunahing kinakailangan. Sa katunayan, ang implikasyon ng pagkakatawang tao ng Diyos ay na ang Diyos ay buhay at gumagawa sa katawang tao, na ang Diyos sa kanyang pinakadiwa ay nagkatawang tao, naging isang tao. Ang kanyang buhay at gawain sa katawang tao ay maaaring hatiin sa dalawang yugto. Una ay ang buhay na kanyang ipinamumuhay bago gampanan ang kanyang ministeryo. Naninirahan siya sa piling ng isang ordinaryong pamilya ng tao sa lubos na normal na pagkatao, sumusunod sa normal na mga moralidad at batas ng buhay ng tao na may normal na mga pangangailangan ng normal na tao, pagkain, damit, tulog, tirahan, normal na mga kahinaan ng tao, at normal na mga damdamin ng tao. Sa madaling salita, sa unang yugtong ito ay nabubuhay siya sa pagkataong walang pagkadiyos at lubos na normal, nakikisali sa lahat ng normal na aktibidad ng tao. Ang pangalawang yugto ay ang buhay na kanyang ipinamumuhay matapos niyang simulang gampanan ang kanyang ministeryo. Nananahan pa rin siya sa ordinaryong pagkatao na may isang normal na katawan ng tao na hindi nagpapakita ng panlabas na tanda ng pagiging higit sa karaniwan.
Subalit namumuhay siya ng dalisay para lamang sa kapakanan ng kanyang ministeryo. At sa panahong ito ay ganap na umiiral ang kanyang normal na pagkatao upang suportahan ang normal na gawain ng kanyang pagkadiyos, sapagkat sa panahong iyon ay gumulang na ang kanyang normal na pagkatao hanggang sa punto na kaya na niyang gampanan ang kanyang ministeryo. Kaya, ang ikalawang yugto ng kanyang buhay ay upang gampanan ang kanyang ministeryo sa kanyang normal na pagkatao. Kapag ito ay isang buhay kapwa ng normal na pagkatao at ng ganap na pagkadiyos. Sa unang yugto ng kanyang buhay, kaya siya namumuhay sa ganap na ordinaryong pagkatao ay dahil ang kanyang pagkatao ay hindi pa kayang panatilihin ang kabuuan ng banal na gawain. Hindi pa gumugulang. Matapos gumulang ang kanyang pagkatao, saka lamang siya nagkaroon ng kakayahang balikatin ang kanyang ministeryo. Nakayanan niyang magsimulang gampanan ang ministeryong dapat niyang isagawa. Dahil kailangan niya bilang katawang tao na lumaki at gumulang, ang unang yugto ng kanyang buhay ay yaong sa normal na pagkatao. Samantalang sa pangalawang yugto, dahil kaya ng kanyang pagkatao na isagawa ang kanyang gawain at gampanan ang kanyang ministeryo, ang buhay ng Diyos na nagkatawang tao sa panahon ng kanyang ministeryo ay parehong sa pagkatao at sa ganap na pagkadiyos. Kung mula sa sandali ng kanyang pagsilang, masigasig na sinimulan ng Diyos na nagkatawang tao ang kanyang ministeryo, na nagsasagawa ng higit sa karaniwang mga tanda at himala, hindi sana siya nagkaroon ng pisikal na diwa. Sa makatuwid, umiiral ang kanyang pagkatao para sa kapakanan ng kanyang pisikal na diwa.
Hindi maaaring magkaroon ng katawang tao ng walang pagkatao, at ang isang taong walang pagkatao ay hindi isang tao. Sa ganitong paraan, ang pagkatao ng laman ng Diyos ay isang tunay na pagmamay-ari ng nagkatawang taong laman ng Diyos. Ang sabihing kapag naging tao ang Diyos, lubos siyang banal at hindi talaga tao, ay kalapastanganan, sapagkat wala talagang ganitong pahayag at lumalabag ito sa prinsipyo ng pagkakatawang tao. Kahit matapos niyang simulang gampanan ang kanyang ministeryo, namumuhay pa rin siya sa kanyang pagkadiyos na may katawan ng tao kapag ginagawa niya ang kanyang gawain. Kaya lamang sa panahong iyon, ang kanyang pagkatao ay para lamang sa layuning tulutan ang kanyang pagkadiyos na gampanan ang gawain sa normal na katawang tao. Kaya ang kumakatawan sa gawain ay ang pagkadiyos na nananahan sa kanyang pagkatao. Ang kanyang pagkadiyos, hindi ang kanyang pagkatao, ang gumagawa. Subalit ang pagkadiyos na ito ay nakatago sa loob ng kanyang pagkatao. Sa totoo lang, ang kanyang gawain ay ginagawa ng kanyang ganap na pagkadiyos, hindi ng kanyang pagkatao. Ngunit ang nagsasagawa ng gawain ay ang kanyang katawang tao. Masasabi ng isang tao na siya ay isang tao at isa ring Diyos, sapagkat ang Diyos ay nagiging isang Diyos na namumuhay sa katawang tao, may katawan ng tao at diwa ng tao, ngunit mayroon ding diwa ng Diyos. Dahil siya ay isang tao na may diwa ng Diyos, nangingibabaw siya sa lahat ng taong nilikha. Nangingibabaw sa sinumang taong makakagawa ng gawain ng Diyos. Kaya nga, sa lahat ng may katawan ng taong kagaya ng sa kanya, sa lahat ng nagtataglay ng pagkatao, siya lamang ang Diyos mismo na nagkatawang tao. Lahat ng iba pa ay mga taong nilikha.
Bagamat lahat sila ay may pagkatao, walang ibang taglay ang mga tao maliban sa pagkatao. Samantalang ang Diyos na nagkatawang tao ay naiiba. Sa kanyang katawang tao, hindi lamang siya may pagkatao, kundi ang mas mahalaga, mayroon siyang pagkadiyos. Ang kanyang pagkatao ay makikita sa panlabas na anyo ng kanyang katawan at sa kanyang pang-araw-araw na buhay. Ngunit ang kanyang pagkadiyos ay mahirap mahiwatigan. Dahil naipapahayag lamang ang kanyang pagkadiyos kapag siya ay may pagkatao at hindi higit sa karaniwan na tulad ng iniisip ng mga tao, napakahirap para sa mga tao na makita ito. Kahit ngayon, hirap na hirap ang mga tao na arukin ang totoong diwa ng Diyos na nagkatawang tao. Kahit matapos akong magsalita ng napakahaba tungkol dito, inaasahan ko na isa pa rin itong hiwaga sa karamihan sa inyo. Sa katunayan, napakasimple ng isyong ito. Dahil naging tao ang Diyos, ang kanyang diwa ay isang kombinasyon ng pagkatao at ng pagkadiyos. Ang kombinasyong ito ay tinatawag na Diyos mismo, Diyos mismo sa lupa.